Medyo mahaba to, nabasa lang po natin, pero ito'y isang patunay kung gaano kalala ang sitwasyon sa Davao. Kung gaano katalamak ang droga sa Davao. Hmm, kamakailan lang ha, ang dami pong balita na nahulihan ng droga dyan sa Davao. Siguro ito yung mga palabas lang ano ho, para sabihin nga naman, seryoso sila para labanan ang droga sa kanilang lugar. Pero ito yung pinakamasaklap na pwedeng mangyari kahit sa mga taong wala namang kinalaman talaga sa droga. Ito yon. Ito ay shared ng isang netizen. Um, bad news, totoo. Dahil ang ibig sabihin nito, corrupt ang mga or ang P N P dyan sa Davao. Ito daw ay mga ito daw ang pinakabagong modus na itong mga P N P personnels dyan sa Davao. Shinare po ito ng isang doktor na naging biktima ng ganitong modus dyan sa Davao City. Ito po, on my way home today at around eight fifteen, as soon as I took a right turn from the Stargate towards Old Terminal, a policeman signaled me to stop. So pumara siya. I stopped. He asked me to open the trunk of the car. I opened the trunk from inside and was about to step down, but the policeman said okay. So hindi niya na-check. Um, binuksan lang niya without, um, without himself getting out of the car para nga i-supervise or i-check kung ano yung ginawa ng mga policeman na yon. So umalis na. I started my car and started driving, but something struck my mind. Uh, as from my rear uh, view mirror, I saw one of the policemen immediately on his phone. May kausap agad sa telepono. At yun nga, tama ang kanyang akala na uh, nag-signal na itong isang policeman na ito sa susunod na checkpoint. Guess what? I was shocked to see two small zip, uh, Ziploc pouches. Mm-hmm. Nag, uh, ano siya, dahil sa kanyang pakiramdam, tumigil siya. At yun nga, binuksan ang kanyang trunk at nakita nga niya itong dalawang Ziploc uh, pouches with white crystals na ang ibig sabihin shabu or cocaine or kung ano man, illegal drugs. The policeman must have informed yung susunod na, na checkpoint, standing at the next checkpoint to get hold of, of so, of me and so, uh, so, so car number. Yun na nga yung sa kanyang car number. I was correct in my guess. Approximately half a mile later, I was stopped by another policeman. This time, too, I was asked to open my trunk. Now I got down, went behind and opened the trunk physically. I'm sure they must have been puzzled and surprised kasi hindi daw nila nakita yung itinanim nung nasa unahan o naunang mga policeman sa naunang checkpoint. Malala. Malala. Okay, sabihin na natin, kung ito'y totoo, Ang tindi. 'Di ba? Ang dami pala talagang kabulastugan at baho, krimen at kung ano-anong normal na. Nor- yung tipong naging normal ang, ang kasamaan, normal yung mga ganitong modus dyan sa Davao City. Siguro nga yung mga sumikat na mga modus dati dito sa atin, halimbawa yung tanim bala dyan sa airport, sa tingin ko, dyan din nagmula sa Davao yung, yung ganyang klaseng modus at kung ano-ano pa. So ang ibig sabihin lang talaga na ito, pugad ng kasamaan. Sorry, pero totoo. Sa tingin ko totoo ah, pugad ng kasamaan ang Davao.